Um, ang bottom line ko pa rin dito, Mister Speaker, hindi dapat nangyayari itong mga balikatan na ito. Lalong-lalo na itong Visiting Forces Agreement, distribute nine areas po. At palagay ko hindi yan natat- matatapos soon, no? O patatanggal natin ang U S dyan sa mga kampo. Pero siyempre, um, ang bottom line ko pa rin dito, Mister Speaker, hindi dapat nangyayari itong mga balikatan na ito. Lalong-lalo na itong Visiting Forces Agreement. Ilang taon na ba itong Visiting Forces Agreement na to? Parang pinermanente na, no? Itong Visiting Forces Agreement. Visit lang, dati U S lang, ngayon iba't ibang mga country na yung nagkakaroon ng mga Visiting Forces Agreement. Bunga rin ito ng parang, uh, nag, nag, ano, no, nag, um, nagpo-provoke ito, no, ng parang, uh, kumbaga yung nag, well, baka, baka lumala pa yung ating pakikipagrelasyon sa ibang mga bansa kaugnay dito po. Ginagawa po yung parang military camp ng U S sa ating mga kampo. At yan po ay nakadistribute nine areas po. At palagay ko hindi yan matatapos soon, no? O patatanggal natin ang U S dyan sa mga kampo. At palagay ko hindi yan matatapos soon, no? O patatanggal natin ang U S dyan sa mga kampo.